Diyan pa lang sa training center, Your Honor, hindi mo na makikita na makadiyos ang pulis. Prinsipyo na may Panginoon. Your Honor's, involvement of uh, concubinage and adultery sa law enforcer ang dami. Lawbreaker, law enforcer, lawbreaker. Kaya hindi, paano nato, natin ma masolba ang problema when in fact in the police station, in training center mismo, may tungit, illegal gambling. Ang nag-umpisa ang mga senior officers. That's why I can say, Your Honors, Mister Chair, that if we need to change the total P N P, the member of the P N P, it must be from the general down the line, not from the P one up to the general. Uh, police or public basic recruit course as a P one. Sa pag-umpisa pa lang sa training, turuan ka na ng enlisted instructor mo na mag-utang. Tinawag na isyomatic. Hanggang matapos ka sa pag-training mo, utang, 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 loan, utang. Tinuruan ka na na hindi ka magbayad sa utang mo kasi wala ka ng pera, wala ka ng sweldo, wala ka ng sahod. Kasi ang gusto din ng P one na hindi siya pagtripan ng mga enlisted instructor, kung ano-ano na lang ang gusto ng mga enlisted instructor, sang-ayon ang P one. Diyan pa lang sa training center, Your Honor, hindi mo na makikita na makadiyos ang polis. Pangalawa, dapat masali sa subject ng P P E C yung talagang prinsipyo na may Panginoon. Your Honor's, involvement of uh, concubinage and adultery sa law enforcer ang dami. Lawbreaker, law enforcer, lawbreaker. Kaya hindi, paano nato, natin ma masolba ng problema when in fact in the police station, in training center mismo, may tungit, illegal gambling. Ang nag-umpisa ang mga senior officers. That's why I can say, Your Honors, Mister Chair, that if we need to change the total P N P, the member of the P N P, it must be from the general down the line, not from the P one up to the general. Iyon ang nakikita ko, Y- Your Honors, da, dalap, dapat talaga i- iisabuhay yung pro-God, yung God-fearing, para makita mo ang commitment ng isang law enforcer, law enforcer na hindi takot mag-implement kasi ang katakutan lang niya ang Panginoon.
Your Honors.
Mister Chair, yung nabanggit ni Colonel Espenido, the first two for core values ng P N P, which is uh, makadiyos at makatao. Balikan ko lang yung nabanggit mo na kung ayaw ng Chief P N P ang illegal drugs, walang illegal drugs. Kung ayaw ng Chief P N P ang illegal gamblings, walang illegal gamblings.
Yes. Yes, Your Honor.
Tanong, may idea ka pa ba kung itong makadiyos at makatao ay sabi-sabi lamang? Is there any option para ma-address yung problema?
Number one, Your Honors, yung personal commitment mo sa uh, trabaho, mahalin mo yung trabaho, at saka sundin mo yung utos ng Panginoon because we all all know that uh, the laws of the land is referred to the Ten Commandments, the law of God. So, kung isasabuhay mo yung batas na yon, uh, magsasabi tayo na uh, totoo kang nagtrabaho na may Panginoon kasi hindi ka takot at, at, at saka alam mo kung anong batas na ipapairal o i-implement mo, enforce mo kasi yun na, sinasabuhay mo yung uh, training mo, you love your training, you love your uh, organization because you have you love first your God, uh, Your Honors.
Are you aware, Colonel Espenido, na mayroon chaplain service sa P N P?
Yes, Your Honors.
Gusto mo bang sabihin na parang kulang yung kanilang trabaho?
Yes. Ang laking kulang, Your Honors, when in fact I have a picture, document uh, in my chap, uh, chapel of Region eight, Police Regional Office eight. Makikita mo, Your Honors, ang kaibahan. Ang Ten Commandments na sa Exodus chapter twenty, verse three to seventeen, iniba na. Iniba na ang Ten Commandments na nilagay sa harap ng chapel. So doon pa, lawbreaker na ang pulis. Ba't iniba na ang Ten Commandments na binigay ng Panginoon sa Exodus twenty, three to seventeen? Specific yun from one to four, love your God. From five to ten, love your neighbor as you love yourself. So doon nag-umpisa na. Nasa loob pa, may, may uh, violation na, disobedient of the law ang uh, kapulisan natin. Sa Pro eight, Your Honor, I can see to that.
Going back, so dapat tama ang ilalagay na Chief P N P.
Yes, Your Honor.
Okay, to proceed, Mister Chair, in your previous assignments, naniniwala ka ba, Colonel Espenido, na kung bakit sinasabing maraming biktima ng E J-, sa E J K is dahil sa quota system ng P N P sa accomplishment?
Siguro, Your Honor.
Dagdag pa dito yung reward system.
Siguro, Your Honor.
Would you believe also na yung resulta nito ay nagsimula din doon sa parameters ng U P E R, ng P N P, Unit Performance Evaluation Rating,
Yes, Your Honor.
na kung saan ang itinuturing ng P N P na the best units, the best officers, yung maraming operational accomplishments at hindi yung peace and order situation sa respective area of responsibility nila. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Lilinawin ko lang, base da sa performance evaluation rating na pinipatupad ng P N P, mas binibigyan nila ng importance yung maraming accomplishment sa operations.
Yes, Your Honor.
Hindi yung peace and order situation sa kanilang respective area of responsibility. Tama?
Big yes, Your Honor.
And to clarify this issue, Mister Chair, kapag chief of police ka ng isang city, peaceful, hindi rampant ang illegal drugs, hindi rampant ang illegal gamblings, no robbery hold-up, no kidnappings, peaceful ang area mo, hindi ka magiging best unit. Tama ba?
Yes, Your Honor.
So, would you agree na dapat, isa sa dapat bigyan ng atensyon ng P N P itong performance evaluation rating system nila?
Yes, Your Honor.
Na mas pahalagan yung peace and order situation ng bawat area of responsibility, hindi ang padamihan ng accomplishments?
Yun ang dapat, Your Honor.
More than twenty years ka sa service. Would you agree that there are officers na may tinatawag na players
Yes, Your Honor.
para gumawa ng accomplishment?
Yes, Your Honor.
Yes. Thank you, Mister Chair. P N P Drug Enforcement Group. In your own opinion, nung ginawa ba ito, nakatulong sa anti-illegal drugs operation ng P N P o nagpalala?
Palala, Your Honor, sa akin.
Would you agree na kaya nagpalala mismong doon sa organization sila na yung nakipaglaro sa illegal drugs? Yes or no?
Yes, Your Honor.
Dahil sila ay merong authority, tama?
Yes, Your Honor.
May personnel, may intelligence,
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
may operational capability, may logistics,
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
may community engagement.
Yes, Your Honor.
Tama ba?
Yes, Your Honor.
Sumasangayon ka ba na dapat walang P D E G sa P N P
Yes, Your Honor.
para huwag lumakas yung illegal drugs in our country?
Yes, Your Honor.
Sumasang-ayon ka ba, Colonel Espenido, na mas magiging maganda ang kampanya against illegal drugs kung merong composite group, personnel from A F P, N B I, B I D, and P N P to support the P D E A? Yes or no?
Yes, Your Honor.
Sa ibang involvement ng ibang P N P personnel on illegal activities or criminal activities, naniniwala ka ba, Colonel Espenido, na mapapalakas ang kampanya against criminality kung mayroong composite group na titingin sa P N P? Yes or no?
Yes, Your Honor.
Kindly wrap up, uh, Congressman Bosita.
Yes, Mister Chair. Mister Chair, naitanong ko lamang po ito kay Colonel Espenido kasi naniniwala po ako na talagang, uh, to be honest with you, Colonel Espenido, every time na nakikita kitang nagpre-preach ka, nangangaral ka, may pagdududa ako sa iyo. Pero nung in-expose mo ito, humanga ako sa iyo, saludo ako sa iyo, ang tapang mo. At naniniwala ako sa iyo, yung pananampalataya mo sa Panginoon nating Diyos ang nagtulak sa iyo para maging matapang. Yes or no?
Yes, Your Honor.
Congratulations, Colonel Espenido. Thank you. Mister Chair, maraming salamat po.
Praise the Lord.
Thank you, uh, Congressman Bosita. Uh, the chair is in receipt of a uh, letter from uh, Colonel Espenido asking him to be given a time to read a statement that he wished to make. So we will give you five minutes, uh, Colonel Espenido. Uh, you may read uh, the statement that you prepared.
Thank you, Mister Chair.
In the book of Luke three fourteen, Lucas three fourteen, New International, International Version, I quote, "Then some soldiers asked him, 'And what should we do?' He replied, 'Don't extort money and don't accuse people falsely. Be content with your pay.'" In Tagalog translation, may mga sundalo ring nagtanong sa kanya, "Kami naman po, ano ang dapat naming gawin?" At sinagot niya sila, "Huwag kayong mangingikil sa mga tao at huwag kayong magpaparatang ng hindi totoo. Makontento kayo sa mga sahod ninyo." Magandang hapon po sa lahat. Nais ko pong linawin ang aking naging pahayag sa Quad Committee kung saan sinabi ko na ang P N P ang pinakamalaking sindikato ng krimen sa ating bansa. Dapat ipaliwanag ang pagkakaiba sa pagitan ng P N P bilang isang institusyon at ng mga eskalawag sa loob ng P N P. I repeatedly explained, ex- expound in my last Quad Committee hearing. Mahal ko ang P N P. I love the P N P organization na aking pinagsilbihan sa loob ng dalawampung walong taon, twenty-eight years. Kaya't nagpakasakripisyo ako. Ang aking serbisyo sa organisasyon ay ang kabuhayan ng aking pamilya. Humingi ako ng paumanhin kung ang aking pahayag noong ika twenty-eight ng August twenty twenty-four ay nagdulot ng kontrobersiya dahil sa maling interpretasyon. Ang layunin ko sa pagtestigo sa harap ng Kongreso ay hindi upang ilagay sa kahihiyan ang organisasyon, kundi ipaalala sa mga nagsisilbi, mga opisyal at mga hindi opisyal ang kanilang sinumpaang tungkulin na maglingkod ng may sigasig, dignidad at integridad. Humingi din ako ng paumanhin sa mga opisyal na nagsilbi ng magsigasig, na may sigasig at pagmamahal, sa mga retiradong empleyado ng P N P na nagkaroon ng lakas ng loob na magsalita para sa tama at sa kanilang mga pamilya. Nais kong bigyang diin na hindi ko kailanman intensyon na magduda o magdulot ng pinsala sa dangal ng Philippine National Police. Bilang isang organisasyon, lalo na't ako'y nagsisikap na mamuhay ayon sa mga marangal na prinsipyo na kanilang kinakatawan. Ayon sa aking paglilinaw, sa panahon ng aking pagtestigo sa nasabing pagdinig, Ang tinutukoy ko ay ang mga kasapi nito na nag-abuso sa kanilang autoridad at impluwensya sa anyo ng pagpapatupad ng batas na nagbibigay daan sa patuloy na paglaganap ng droga sa bansa, na humahadlang sa pag-unlad ng ating bansa at sumisira sa tiwala, sa tiwala ng publiko sa atin, mga nakasuot ng uniforme. Nang buong katapatan, hindi ko layunin akusahan ang mismong institusyon bilang isang sindikato, kundi ang mga aktibong miyembro nito na pinili ang ilagay ang institusyon sa masamang liwanag. Sila ang kumikita sa pamamagitan ng pagprotekta sa interes ng mga kriminal, imbis na ipagtanggol at protektahan ang bansa at ang ating mamamayan na dapat nating paglingkuran at protektahan. Sila ang bumubuo ng sindikato sa loob ng P N P. Apat lang na halimbawa ko sa lahat na ang member ng P N P na magsasabi ako, nan-, nandyan ang pinakamalaking organisasyon ng criminal groups. Number one, two thousand thirteen, sino ang involved na nangyari ang Ninja Cops? P N P. <clears throat> Even the C P N P itself is the one. Kung natandaan natin yan, ang Ninja Cops, saan yun galing? Pangalawa, yung Korean businessman na kinad-, kinidnap, pinatay sa loob ng Kampo Crame. Sino naman ang involved? That is P N P E I D G, Anti-Illegal Drugs Group. Member ng P N P, sabihan ko na lang member ng P N P kasi allergy ang P N P kung hindi natin nalagyan ng P N P members. Pangatlo, yung covered up, six point seven million. Sino ang involved? Ang P D I G, P N P, P D I G na naman. Member. Pang-apat, hindi lang tagal, nag-, nagsalita ako dito twenty-eight ng August, pagka twenty-nine, may robbery hold up na nangyari. Sino naman ang involved? Alam naman natin mga kapulisan na sa atin ang problema. Hindi sa sibilyan, hindi sa politiko. I do believe that because ang lahat ng assignment ko, hindi ko kaibigan ang mayor.
Pero makita mo ang trabaho ng isang totoong kawal or isang totoong pulis. Hindi naman nagmamayabang ta mga, mga um, kasama ko. Ang problema sa atin, kung magtrabaho tayo ng totoo, sabihan na hambugiro, nagpapasipsip. Saan tayo magpunta ang pulis? In Hebrews thirteen, verse five, verses five to six, nagsasabi dito, iwasan niyo ang pagiging sakim sa salapi. Maging kontento kayo sa anumang nasa inyo, sapagkat sinabi ng Diyos, hinding-hindi ko kayo iiwan o pababayaan man. Verse six. Kaya buong pagtitiwalang masasabi natin, ang Panginoon ang tumutulong sa akin, kaya hindi ako matatakot. Ano ang magagawa ng tao laban sa akin? Lubos kong naunawaan ang saloobin at pagkabigo ng aking mga kapwa P N P na opisyal at miyembro, at ako'y taos-pusong humihingi ng tawad. Umaasa ako sa institusyon na tingnan ang aking pananaw sa mabuting paraan at kumilos ng masigasig laban sa mga kriminal na elemento sa loob ng organisasyon. Hinamon ko ang aking mga kapwa nakasuot ng uniforme na magkaisa at gamitin ang pagkakataong ito upang tukuyin ang mga gumagamit sa ating mahal na organisasyon para sa kanilang sariling kapakinabangan sa kapinsalaan ng buhay ng mga Pilipino, lalo na ang mga nasa laylayan ng lipunan, at alisin sila mula sa P N P ng tuluyan. Ilang linggo na lang bago ang aking pagreretiro, sa kalooban ng Diyos, if God's will, ako'y nanalangin na maalala bilang pinakamalaking tagapag-ambag sa pagbabago, pag-alis ng mantsa sa imahe, at sa pagbabalik ng kaluwalhatian at dangal ng P N P. I say to this, pro-God government with God-fearing P N P. And lastly, in Matthew chapter twelve verse thirty, clear word version, Jesus said, if you are not with me in my work, you have set yourself against me. If you are not gathering with me, you are scattering. In Tagalog translation, ang hindi kampi sa akin ay laban sa akin, at ang hindi tumutulong sa aking pagtitipon ay nagkakalat, ang salita ng Diyos. First John chapter one verse eight. If we claim to be without sin, we deceive ourselves and the truth is not in us.
Kung sinasabi natin na wala tayong kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Last verse in the book of Ecclesiastes chapter twelve verse fourteen. God is going to judge everything we do, whether good or bad, even things done in secret. Thank you and good afternoon, Your Honors, Mister Chair. To God be all the glory.
Okay, uh, thank you, uh, Colonel Espenido. The next, uh, the next to interpellate is Congressman Dagooc.
Mister Chair,
But uh, with his indulgence, uh, Congressman Abante, you may proceed.
I, I just would like to, yeah. Mister Chair, uh, I'd, I'd just like to ask Colonel Espenido, uh, kayo po ang naging uh, station commander sa Calbiga, Samar, am I right?
Gandara Samar, Your Honor, Mister Chair.
Opo. Sino po naglagay sa inyo ron as command, station commander?
Yung regional director ko, Your Honor, uh, in the person of Brigadier General Ray Lanyada.
And then kayo po ay naging station commander sa uh, Misamis.
Right after sa Gandara Samar, Your Honor, uh, Mister Chair, naghipi ako ng San Miguel, uh, Leyte before Yolanda for six months.
Okay. Kay San Miguel de Leyte po kayo. Sino po naglagay sa inyo ron?
Yes. Yung regional director ko pa rin, Your Honor.
Doon po naman sa Ozamiz. Nung kayo ay naging
Ang Chief P N P mismo, Your Honor, uh, then, uh, yes.
ang Chief P N P mismo. Sino po yung Chief P N P?
Um, Senator Bato na ngayon, Your Honor.
Okay. Ah, ito po bang pagkakalagay sa inyo sa Ozamiz ay mayroong basbas ng Pangulo ng Pilipinas? Ng dating Pangulo?
Nung una, Your Honor, um, I talked directly uh, to the Chief P N P, uh, General Bato de la Rosa. Then, uh, right after, uh, yung presidente na mismo ang kausap ko.
Okay. So meron pong basbas ng Pangulo yan.
Yes, Your Honor.
So ibig sabihin, hindi kayo pwedeng ilagay na station commander ng anumang, ah, especially, i- ayan, yan pa nga, hindi, hindi ah, katulad ng Cebu City yan eh, o ng Davao City, eh.
Yes. Yes.
Di ba? Nang walang basbas ang Pangulo.
Yes, Mister Chair.
Meron palaging basbas ang Pangulo. Am I right?
Yes, Your Honor.
Okay. So gusto ko lang sabihin, Mister Chair, na hindi ka pwede maging station commander ng Cebu City at ng Davao City na walang basbas ang Pangulo ng Pilipinas.
Mister Chair.
Yun lang po.
Thank you, Congressman uh, Abante.